Hello guys! For today's video is maglalako si Nanay Jo ng balot. So medyo nagabihan ako ngayon guys kasi kanina umulan ng malakas na malakas na umulan. Pero ngayon medyo mahina na siya. So maguna ako, maglalako na ako guys. So tara guys, samahan ninyo akong maglalako kahit umuulan dito sa amin, maglalako. Tara, samahan niyo ako guys. So ayan guys, nandito na ako sa labas. So medyo ulan kanina. Ayan, maglalako tayo ng balot. Sigaw tayo ha. <laughs> Balot Pinoy! Boss, balot Pinoy boss! Maglalako tayo ng balot at Pinoy. So kahit maulan, lako pa rin tayo. Pero ano naman siya, yung taliksik na lang ba, talit. <laughs> Ambon-ambon na lang siya guys, hindi na siya masyado malakas. Ayan. Ulan. Ulan dito. Ayan, basang-basa ang upuan. Kaya kahit umuulan, lako pa rin tayo. Ayan. Samahan niyo ako maglako guys. Pinoy! Balot! Rel, may Pinoy ko, Rel! Noy, Pinoy, Pinoy. <laughs> Din tao kay hayag, oh. Yan. Ayan, merong bibili guys.
Pinoy lang.
Pinoy lang imo.
Wala kami dag.
Okay. Yan, init.
Gwapo kay init, oh.
<laughs> Init pa, init. Ayan. Parang may kurit rin. Pila ka bilog imo?
Ano niya? May pas.
Balot na siya.
Karna. Dua nih. Oh.
May kurit. Ah, wala may kurit.
Kurit niya. Ada.
Ah, sige, gamitin ko na.
Marami kurit, oh.
Ayan. Ayan, balot. Ayan.
Guys. Medyo maulan siya guys. Medyo maulan. Kahit maulan, ito pa rin tayo. Kasi naluto na yung balot. Tapos, meron naman akong hoodie. Nag-open kami. Meron din akong raincoat pero nainitan ako ng raincoat guys. Ayan. Tayo. Balot Pinoy! Guys. Kainin ko muna yung kain guys. Ayan. Ah, lumakas ang ulan. <laughs> Ayan, lumakas ang ulan. Thank you. Ayan, medyo umulan na siya guys. So, tambay muna ako dito. Kasi lumakas yung ulan, bigla siyang lumakas. Oh my God. Kalimutan ko pa naman yung ano ko, raincoat. Nag-hoodie lang kasi ako guys. Oh my God. Paano na to? O M G. Sana humina na to, no? So, dito muna tayo. Tambay muna ako dito guys. Ay, tindahan. Hmm. Meron nag-iinom dito guys. Di sila bumili ng balot. Kasi iniinom nila daw is beer. Kaya ayaw nila parisan ng balot. So, pause muna ko tong video guys. So, mamaya naman tayo mag-video. Ayan, dito muna ako guys sa ano. Silong muna kasi may ulan. Dito muna ako saglit. Kasi may atot dito. May atot. So, kahit ulan guys, naglalako pa rin si Nanay Jo. Ayan. Kayod na tayo guys, kayod. Ayan guys, humina na yung ulan. Lako na tayo. Ayan, medyo may baha-baha dito guys. Konti. So, ayan. Medyo may ulan siya konti, pero kaya lang kasi sakit-sakit naman ako. Tayo ulit guys. Ay, basa yan sa phone ko. Ayan. Walang tao. So, Ayan guys, andito na ako sa Estelita. Estelita. So, sigaw tayo dito guys kasi yung mga tao nasa loob ng bahay. Balot! Balot to, may dagko ko piso to. Ah, oo. Ha? Pinoy lang? Okay, yan. Bumili guys. May twenty ko balot, may thirty ko balot. Okay. <laughs> Hello, bibi. Kaon ka, be. Ayan.
Wala na.
Ano yung mga Pinoy? Balot?
Wala na tao. Ano mo ka, oh?
May tag may tag twenty ko, oo.
Wala na.
Oo.
Balot na eh.
Oo, balot na siya.
Live ka sa baw?
Oo, galive ko. Ay, wala.
Di ba paano ko si mama may out
Picture lang. Ayan, so okay ko guys. Loy, grabe siya mo discount. <laughs> Ano, ma, dali lang.
Ano daw?
Pinoy na siya. Doon ka bilog. Tag fifteen ang Pinoy. Ari ah, isa oh.
Wala na.
Tatlo, forty-five.
Ano na kambyo?
May porit na.
Oo.
Dili na.
Ano? Ano man? Ikaw man, ano?
Balot na puti na. Dali lang ha. Alis lalo mo. Ayan. Ayan, ayan. So, takpan natin. <laughs> I-post natin muna guys. Yan, kumakain na yung soki ko guys. Ay, sabi. <laughs> Ayan. Boss! Balot, boss. May balot, may Pinoy. Nag-video ko ngayon para, ano na ko, i-premiere.